Mas madali yung ating atay. So, ayan guys, lalagyan natin ating balunan. Unahin natin lutuin yung balunan guys. Papahuli natin yung ating atay. Habang ginigisa natin guys, lagyan natin siya ng condiments guys or pampalasa. Ayan, lagyan natin siya ng pampalasa. So, medyo mahina yung butas ng ano niya guys kasi barado. Kaya lalagyan natin siya ng pamintang wasak guys or durog. So, ayan, isotay lang natin guys or haluin. Make sure guys, pantay-pantay yung pagkanyang pagkagisa para manuot yung kanyang lasa. Hindi tayo maglalagay ng laurel guys kasi ayaw nila ng may laurel. Ayaw nila yung amoy niya guys. So next natin guys, lagay natin yung ating atay guys. Atay. Pero lahat ko na kaya ito guys. Lahat ko na. Ayan, lahat ko na ng ating balunan. Pag ginigisa natin guys, lagay natin yung ating atay. Atay ng manok guys. Buksan nyo yung TV, mahina lang para mapanood si Erwin. Wawa naman si Erwin. Ayan guys yung ating balunan. Sunod naman natin guys yung ating toyo. Ayan. Dapat tama, yung tama lang guys, lagay natin. Tapos lagyan natin ng suka. Ayan guys, may suka na siya. So antay lang natin siyang kumulo guys hanggang sa siya ay maluto. So haluin lang natin konti.
Kung lalagyan ng toyo guys, santahin nyo na lang. Pero kung meron kayong cup guys, lagyan nyo ng 3 tablespoon and a half guys. O yung cup na maliit guys. Ayan, ano tayo ng kalamansi. Ano tayo ng kalamansi. Ayan guys, meron tayong 4 na kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi guys. Ating atay balunan. Ayan. Yan lang natin siya guys. Ang ganyan. So, haluin lang natin guys. Yung bahagya para ito ay maluto. So, ayan guys, tatakpan lang natin guys para siya ay maluto. So, mamaya guys, tignan natin kung luto na siya. So, ayan guys, kumukulo na siya. Atin ang bubuksan guys. Ating lulutong atay balunan guys. Ayan, haluin lang natin siya guys. So, lalagay natin guys yung ating sitaw or string beans guys. Ayan, lalagay natin. Para siya guys ay may gulay. Ayan guys, konti na lang guys, maluluto na yung ating nilulutong atay balunan with string beans guys or sitaw. Ayan guys.
Tulog si Papa. Tulog. Tapos tulog TV.
Ayan guys, luto na siya guys. Ang ganda na ng kulay nung sitaw guys. Ang green na siya talaga. Kanina guys, parang white yung kulay niyan.
Ayan, ano natin guys, titignan natin kung malambot na siya. Ayan guys, malambot na yung ating mga atay balunan guys. Yung ating balunan, ayan guys, malambot na siya. So, ibig sabihin guys, is yung sitaw na lang ating kunting lulutuin. Ayan guys, luto na ang ating nilulutong atay balunan. Thank you for watching guys!